Sino-sino ang mga kapatid ni Vico Sotto? Mula sa amang si Vic Sotto, mayroong limang kapatid si Vico, sina Danica at Oyo, at parehas sa sinubukan ang showbiz pero nakatuon ngayon sa binuo nilang pamilya. Si Danica ay kasal kay Marc Pingris, samantalang si Oyo naman ay may anim na anak kay Kristine Hermosa. Si Paulina ay kapatid ni Vico mula sa dating partner ni Vic na si Angela Luz. Tulad ng kanyang great-grandfather, ang namayapang national artist na si Arturo Luz, namana ni Paulina ang exceptional skills nito bilang pintor. Sa ngayon, siya ay nasa single mom era matapos ang hiwalayan nila ng mister na si Jed Llanes noong nakaraang taon. Naroon ang pagiging makulit at mabait na kuya ni Vico sa cute at bibong sina Tali at Mochi, mga kapatid niya mula sa stepmother na si Pauleen Luna. May dalawang half-siblings naman si Vico mula sa ina niyang si Coney Reyes at dating asawa na si Larry Mumar na matagumpay din sa kanilang piniling karera. Si L A na graduate ng Ateneo de Manila University sa kursong Developmental Studies ay isang basketball coach at motivational speaker, habang si Carla ay C E O at founder ng Scale, isang organisasyong tumutulong sa mga manggagawa. Katulad ni L A, isa ring mahusay na motivational speaker si Carla.